Luka Doncic. Well, after the NBA Finals, marami nga po mga analyst ngayon, mga One Stories, ang pinupuna ang kakayahan ni Luka Doncic na buhatin ang kanyang team. May mga nagsasabi pa nga hindi nga daw magiging kampiyon si Luka kung hindi niya babaguhin ang kanyang playing style. Kung papansinin nga natin ang laro ni Luka, well, kung impressive pag-uusapan, no question. Maaasahan sa malaking numero, kayang magtala ng 30 points per game, 40, 50 or even 70 points sa isang laro. Pero may isang bagay ang pinupuna ngayon ng mga analyst. Ito nga daw ay ang kakulangan ng ball movement ng Dallas Mavericks na siyang madaling nakuha ng Boston para madali silang matalo. Madali nga pong nakuha ng Celtics ang susi para makuha ang kampeonato. Alam nga agad ni Coach Joe Mazzulla na nakapokus lagi ang opensa ng Dallas kay Luka lamang. Kahit nga si Shaquille O'Neal nagsabing magaling na player si Luka Doncic pero hindi magkakampiyon ang playing style na ginagamit niya. Tara na't pag-usapan natin yan dito at talakayin ang tinutukoy ng mga insider na 7'1" center na target kunin ng Lakers sa NBA Draft. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Gentleman sweep, mga ka-One Stories, ang ibinigay ng Boston Celtics noong nakaraan sa Dallas Mavericks. Sa buong serye nga po marami ang nakapansin dito, napakasolido ng depensa ng Boston kaya hirap na hirap nga pong maka-score ang Dallas. Pero alam nyo bang ang pinakapunot dulo nga daw nito ay si Luka lamang? Well, ayon nga sa ilang mga fans, dahil nga sa pagiging ball hog nito kaya laging natatambakan ng Dallas Mavericks. Kahit man nga maganda ang win-loss record ng Dallas sa regular season dahil sa ganda ng nilalaro ni Luka, hindi pa rin naman natin maikakaila na hindi ito sapat kapag nasa postseason na. Ibang-iba nga po ang laro, diskarte at game plan sa playoffs. Kung nagawa nga po ni Luka ang ginagawa niya sa regular season, hirap nga niya ito panigurado na gawin sa playoffs. Ayon pa nga sa real talk ni Shaquille O'Neal, si Luka Doncic rin naman ang dahilan bakit nag-i-struggle si Kyrie. Well, bakit? Si Kyrie nga isang guard at scoring point guard, pero simula nga po nang maging kakampi nito si Luka, bigla nga pong bumagsak ang kanyang statistical points hindi dahil sa nag-i-struggle, bagkus dahil kay Luka. Lagi nga pong na kay Luka ang bola at sa kanya parati nagsisimula ang opensa. Sa madaling salita, ball hog masyado. Ito nga ang may pinakamaraming ball touches sa Dallas Mavericks kaya hirap nga pong umikot ang bola. Napakadali nga pong ma-lockdown ng opensa ng Dallas dahil sa kanya. Kaya kung mag-struggle siya, Wala na. Tapos na. At ganitong ganito rin naman ang sinabi ng ilang analyst, hindi mananalo ng kampeonato kung ikaw lang ang gagalaw at walang ball movement masyado. Sa kabilang banda, tungkol naman sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po, mga ka-One Stories, nilang makuha ang bagong head coach na si JJ Redick, focus na rin naman nila ngayon ay ang NBA draft. Well, ayon nga sa isang source, a priority plan ni JJ Redick ay ibalik sa dating posisyon si Anthony Davis sa 4. Meaning sentro ngayon ang focus na kunin ng team. Well, good news na naman ito para sa Lakers dahil mas lalaki lalo ngayon ang lineup ng Lakers at maibabalik sa dati ang laro ni Davis. Makakagalaw nga ito ng maayos, komportable kung may katulong siya sa ilalim gaya ng laro nito noon dati sa Pelicans at pumasok siya noon sa Lakers. May dalawa nga po ngayong big man ang binabantayan at pinagpipilian ng Lakers. Una sa listahan, si Zach Edey, 7'4" big man na pwedeng gamitin ng Lakers sa ilalim. Pero kung pacing at lateral movement ang pag-uusapan, medyo mabagal nga ito. Yes, mapapakinabangan nga siya ng Lakers, mga ka-One Stories, pero pwedeng magkaroon ito ng disadvantage para bumagal ng husto ang opensa. At ang pangalawa naman, si Kel'el Ware, isang 7'1" center na mabilis, may shooting sa mid-range, magaling tumiming ng bola at maaasahan sa hustle plays. Nag-average nga ito ng almost double-double, 15 points, 9 rebounds. Sapat na para sabayan si Anthony Davis. Kaya naman masasabi nating ang batang ito ang mas preferred kunin ni Rob Pelinka as of today kung magsisimula ang NBA draft.